Hi guys! So ayan, samahan nyo ako maghimay ng ating ulam. Pako, binili ni Asis sa may jungle. Ang ganda pero medyo mahal, one hundred ang isang tali. Pero fresh na fresh, kita nyo naman no, green na green. Tapos kinukwento ni Asis, yung kulay itim na mushroom, yung malutong ba na mushroom, yung nakukuha din ba sa jungle. Ano daw, one thousand daw ang per kilo. Grabe ang mahal. Ang hirap lang kasing hanapin yun, kaya siguro mahal din ang kanyang, kanilang bentahan. Bali, napatulog ko na si Tonton. Hindi naman siya masyadong maligalig ngayong araw na to, na pinadede ko lang, pinatulog ko lang, nilagay ko sa duyan, natulog naman. Siguro dahil sa uh, paracetamol na rin siguro na binigay namin, kaya madali na lang siyang inantok. Pero madalas kapag ganitong hapon, no, yung six, simula six thirty hanggang eight o'clock, ayan, nagiging singer ang anak ko. Tapos ako naman, nagiging dancer. <laughs> Ganon kami halos, ano, halos gabi-gabi, ganon kami. Kasi maligalig siya kapag yung matutulog na siya ng bandang gabi. Medyo maligalig na siya, yung hindi niya makuha ang tulog niya. Hindi niya ma-, yung antok na antok na siya, tapos hindi niya makuha yung tulog niya minsan. Ayun, kaya siya nagliligalig. Kaya ang inyong Mami Jo ay nagiging dancer minsan. Hindi lang dancer, nagiging singer na rin minsan. Ang daming lalala, dede dito, dede doon, kaliwat kanan na dede, sayaw, ganyan, hanggang sa makuha niya yung tulog niya. Ganun madalas kapag gabi. Kaya nga nung nakaraan, pinapukni namin kasi naano si Asis na bakit daw tuwing ganung oras ay ano, nagiiyak nga daw. Eh, sabi ko naman, normal sa bata yun kasi nga inaantok, sabi ko naman. Kaya yun. At saka, yun nga, ah, sana magiging okay si Babu, hindi siya masyadong ah, mag-iiyak-iyak dahil sa kanyang vaccine. Kasi nung nakaraan talaga medyo ah, nag-iyak-iyak siya, medyo masama talaga ang pakiramdam niya. So, ayun, ito yung magiging ulam natin, fern na may halong patatas. Igigisa lang yan ni Asis. Alam nyo na, Nepali style. Kasi kung ibang luto naman ang gagawin natin sa fern, hindi naman makakakain si Asis.
Hello guys! Good morning! Maulan na umaga. Kagabi, madaling araw, nag-uulan siya. Hanggang ngayon maulan. Okay din naman para kahit papano eh, maibsan yung init sa paligid, no? At ang aming Bebe Lads, may lagnat. May lagnat siya guys, pero hindi na siya kagaya nung una na nag-iiyak siya. Hindi siya masyadong nag-iiyak ngayon. Tapos, yung injection niya hindi rin masyadong maga kasi pagdating namin kahapon, nilagyan ko agad ng ice. Maganda pala kapag ganun. Kasi nung una niyang vaccine, hindi ko man alam. Inantay ko pa na Inantay ko pa na bumukol saka ako naglagay ng ice. Pero ngayon, pagdating namin kahapon, nilagyan ko agad ng ice. Hindi naman siya agad bumukol. Wala man. Konti lang. Ayan oh. Konti lang yung bukol niya. Tapos hindi rin siya masyadong nag-iyak-iyak pero may lagnat ang ating bebe. Normal naman kasi gawa nga nung sa vaccine niya pero mawawala din naman yan. Na! Na, ngayon magpapalit kami kasi nagpupo ang aming bebe. Finish po po? Ha? <laughs> Finish po po? Naglalaro siya ng laway. Di ko alam kung bakit naglalaro siya ng laway niya. Tapos ayan o, oh, inaano niya yung dila niya. Hmm. Nilalabas niya yung dila niya. Di ko alam kung nag-start na ba siyang magpangipin tong batang to. At saka yung pupo niya, color green. Yes! Yes! Nagpapalobo siya ng laway. Yes! At ang aming kuya, ready na. Sabi ko, sige, manood ka muna habang nag-aantay ng service. Na-ready ko na siya. Kuya, your shoes, kuya. nine o'clock, nine o'clock na dito eh. nine o'clock na, antayin lang namin yung service. Dito naman sa bahay nag-U-turn. So, see you later, guys! See you later! Ha? <laughs> See you later! Magpapalit na kami ng nappy. Yes! Oo. Oo. Ah. Tantan! Tantan! Good morning! Good morning! Mama! Say, Mama! Mama! What? Yes! Uy! <laughs> Hi guys! So yan, kain tayo ng pansit. Nagugutom kami. Merienda sa hapon, pansit. Bali si Tonton ayun natutulog. At least ngayon, si Tonton nahiga na siya sa kanyang duyan. Kahapon ayaw talaga niya magpalapag. Hindi naman siya nag-iiyak pero ayaw niya magpalapag. Hindi siya natutulog sa kanyang duyan. Ilalagay ko sa kanyang duyan, nagigising siya. Tapos kapag nasa kamay ko naman, natutulog siya. Kaya wala akong matapos-tapos na trabaho, palagi siyang nasa akin. Tapos, ngayon naman, tutulog lang siya ng thirty minutes, gigising, ganun. Pero hindi man siya naiyak, ewan ko sa batang to. Kain tayo, merienda tayo. Hindi siya masyadong makatulog. Mamaya't gising, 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 gising. Hindi ko alam kung bakit. Do you want ketchup? Do you want ketchup? I will mix ketchup here. May ketchup sila pero ayaw ko nitong ketchup nito. Mukhang ano, manghang.
Ito yung ketchup natin na masarap. Ayan, yung Maggi. May swimming lesson si na Asher, nakakatuwa. Nag-swimming sila ngayon. Nag-swimming sila. Kaya sabi ko, masaya ka ba? Masaya naman daw siya. Are you happy in your swimming? Tinuruan daw siya ng teacher niya. Sabi niya. Kain, guys! Mm. Masarap pa rin ang ating pansit. Chow mein to, chow mein. Pero mas bet ko pa rin talaga ang pansit natin. Pansit natin or, or yung bihon natin, mas bet ko pa rin. Parang ganun din kasi ang luto niya, guys. Ayan, oh. May ano din, may cabbage, may carrots, ganun. May karne. Pansit nga to. Kaso mas bet ko pa rin talaga kung paano tayo magluto ng pansit. Buti hindi maanghang yung luto nila. Minsan kasi ibang shop, yung luto nila sa pansit, ano, medyo maanghang. Minsan hindi nakakain. Hindi namin nakakain ni Asher. Sobrang anghang minsan. Kasi nagutom din tong bata na nag-swimming. Mm. Sarap pa may ketchup. Mm. Sarap. <laughs> Kain tayo. Hindi ko alam kung ano kinain ni Asis.
Water.
Mm. Oh, wala pang thirty minutes. Gising na naman ang bata. <laughs> Hindi siya makatulog. Hindi ko alam kung bakit. Simula nung na-injeksyonan siya nung isang araw. Kahapon wala siyang tulog maghapon. Natutulog lang siya pag nasa kamay ko. Pero pag nasa duyan, ayaw niya. Ngayon, ayan. Hindi siya nakakakompleto ng dalawang oras. Ayan, nilabas, nilabas. Nagising na naman. Katatapos lang namin kumain ni Asher, gising na naman siya. Yung alukbati ko, ang dami ko palang alukbati.
Tingnan nyo, oh, ang dami kong seedlings ng alukbati, oh. Punong-puno dyan. May mga talbos na naman siya. Sa gilid ng pader may talbos. Ang ganda pala ng bulaklak nito, oh. Ngayon lang siya na ano, namulaklak. Last year wala siyang bulaklak. Ito yung parang sibuyas. Yeah. Dahon. Mm. Orange. Mm. Ganda. Yeah. Ay. Oh, yun lang yung ating video, guys. Wala man, hindi man ako makaglaro kahapon. Wala man akong nagawang video. Yun lang. Pa-clips-clips lang. Gawa nga ng si Tonton. Tapos sa gabi, ganun din. At saka, ano, puyat. Malakas, mag, malakas siyang mamuyat. Itong batang to, malakas mamuyat talaga. Gigising siya, gigising siya ng alanganing oras talaga, tapos hindi na siya matutulog. Siyempre, hindi ko naman siya pwedeng tulugan. Kung, kung ano yung, kung ano yung gising niya, kailangan gising din ako para bantayan siya. Kaya, ay, malakas siyang mamuyat sa akin talaga. So, yun lang yung ating video, guys. Paminsan-minsan ang upload natin. <laughs> Pero maraming maraming salamat talaga sa walang sawang suporta. Palagi kayo nandyan para sumuporta sa amin. Thank you, thank you so much. And see you in our next vlog, everyone. Bye and God bless us all.